Pinakitaan ka ng motibo kaya akala mo ikaw ang gusto, pero hindi pala. Naranasan mo na ba yung mahulog sa isang tao pero hindi pala ikaw yung gusto? Yan yung mahirap. Dahil akala mo gusto ka, pinakitaan ka ng motibo. Feeling nimo special ka para niya tungod kay naa siya mga ginahatag nga mga butang sa imuha. Nagapakita pa siya og mga kakaibang sweetness sa imuha. Ug didto nimo na feel nga basin gusto gyud ka. Pero yun na nga, naalay basin. Tungod kay dili gyud ka sure if gusto jud ka niya. It's just na feel nimo nga parang meron. Kaya nga nahulog ka sa kanya. Mahirap talagang mag-assume in every situation, lalong-lalo na't alam mo na yung taong yon, eh ganun lang pala talaga siya sa lahat. Mahirap yung akala mo totoo yung nararamdaman niya para sa'yo, na more than friends yung pagtingin niya para sa'yo, pero hindi pala. Yan yung siguro yung nakakalungkot. Pero wala man pud siya gaingon nga gusto ka niya. Ikaw lang yung nag-assume na meron, na meron siyang nararamdaman para sa'yo. Mahirap yung ganyan. No, especially kapag before hindi mo naranasan yung kung paano ka mahalin, and then dumating yung panahon na may taong dumating sa buhay mo, pinakitaan ka ng motibo, and you already thought na gusto ka. Pero yung mas masakit, hindi pala. Yan yung siguro masakit sa part ng mga taong nagmamahal ng sobra. Especially ng mga taong may masakit na pinagdaanan before. Na, of course, gusto natin na maramdaman yung pagmamahal. Gusto natin maka-feel ng pagmamahal na walang kapantay. Yung pagmamahal na walang katumbas. Because we think that that's what we deserve. Pero yun na nga, may mga tao lang talaga na siguro akala natin totoo yung pinapakita nila pero hindi pala talaga. Kapag dumadating tayo sa point na ganun, sobrang hirap tanggapin. Kana bitang feeling of rejection, nga abi nimo na reject ka tungod kay wa pod ka niya gustuha.
Because sometimes, ang nagka-cause lang pud sa atoa og pain is kita mismo. Minsan yung pag-overthink natin. Minsan yung mga nasa isip natin, alam naman natin na hindi dapat pero naiisip natin. Kaya minsan hindi tayo kaagad nakaka-move on because nakatali pa rin somehow yung puso natin sa kung ano yung nangyari from the past. Kaya it's also important for us to accept things. Dawaton, at the same time, learn to let go. Learning to let go, of course, hindi naman talaga ganoon kadali. Hindi naman talaga dapat nakalimutan because hindi, hindi naman talaga yun makakalimutan. Nagiging parte na yun ng kung ano tayo ngayon. Kaya if feeling bitaw nimo nga ginapakitaan kag motibo pero dili diay ikaw ang gusto, that's fine. Because minsan nag-a-assume tayo sa mga bagay na hindi pala talaga dapat. Yung gawin mo is ibuhos mo lahat ng pagmamahal sa sarili mo. And I think in that case, dyan mo mas mapaparamdam sa sarili mo na may nagmamahal pala talaga sa'yo. And it's you. This is Emotions Going Wild with your Hugot Babe, Sugar Dolly, on Wild F M one oh three point one.